Welcome to my vlog. Ayan, nagbilo-bilo, nagbilo-bilo kami. Nagluto kami ng bilo-bilo, guys. Kasi taglamig. Oh, yan oh. May purple at saka white. Oh, may sago. Ayan. Oh, may bisolto, may balanghoy, may kamote, may saging.
How far away from me, Shell? حبي.
Ayan.
I'm very far.
Sarap oh, sarap. Sarap ang bilo-bilo. Ayan. Masarap to sa taglamig. Ayan. Ali guys, kain tayo ng bilo-bilo. Ayan. Ayan, kamote. Uy, umuusok. Mainit pa oh. Bagong kagagaling lang sa lutuan. Oh. Yan guys. Yan ang bilo-bilo namin sa taglamig. Sarap. Thank you for watching.